Welcome to Inday's Japanese Grammar. Grammar for today, 何々ふりをする。何々ふりをする。 Level N3. ふりをする。ふりをする。Nagpapanggap po. Ano po? 知っているふりをする。Ibig sabihin, nagpapanggap na alam. So, ang conjugation niya po, verb, adjective, noun na normal form po. Ano po? At na adjective na ginamitan ng da, ida-drop down po yung da, palitan po ng na. Hay. At noun da, ida-drop down yung da, papalitan po ng no. At doon po gagamitin ang furiwosuru. So, ang katumbas po nito sa Tagalog ay, ang katumbas po ng furiwosuru sa Tagalog ay magpanggap na blah blah blah. Magkunwaring blah blah blah. Kunwari blah blah blah. Nagpapanggap blah blah blah. Ano po? Yan po yung katumbas ng furiwosuru in Tagalog. Hi. Maikli lang po ang explanation po dito kasi mabilis lang po itong ma-gets po. Ano? Ginagamit ang salitang ito kapag ang isang tao o hayop ay nagpapanggap ng anyo, kilos o ugali. Ano po? Hi, Torebu-san. Mic no unmute. Daijoubu ka na? Babasahin ko po yung example phrase in Japanese.
Ay.
Tapos, itatanungin ko po kayo. Ano po? Hi. 彼はそのことについて知っているふりをしているが、本当は知らないと思う。はい。Yung 知っているふりをしている ay nagpapanggap na alam niya. Yan po yung katumbas po ng 知っているふりをしている。So, dito po sa 彼はそのことについて知っているふりをしているが、本当は知らないと思う。Ano po sa tingin niyo po ang ibig niyang sabihin dito?
彼はそのことについて nagpapanggap, ano,彼はその about sa kanyang About sa kanyang jowa? Papanggap.
Muzukashii ka na? May hindi po kayo naiintindihan na na word?
<laughs> Hindi ko
Muzukashii ne.
ano,
Daijoubu, daijoubu. Nandito po tayo para po matuto po. Ano po. So, sa Tagalog, ito po yung naging sentence ko.
ah,
So, i-check po natin kung bakit yun naging sentence natin. Ano po? Hay. Kare wa, siya, he. Lalaki po kasi ang kare. So, sono koto ni tsuite, sono koto. Dyan po ang ano, sono koto. Pag sinabi pong ni tsuite, tungkol. So, tungkol, then shiteiru furi o shiteiru.
nagpapanggap.
Nagpapanggap na alam niya. Ano po? Yung ga po, pero, ang ibig niyang sabihin po dito.
Pero,
Kaya, ito po, pero. Honto wa, sa totoo lang, ay talagang.
sa totoo lang,
Hanggang dito po yung honto wa. <laughs> Shiranai to, shiranai. Hindi niya.
hindi niya
Hindi niya alam. Hindi alam po. Ano? Omou is, sa
think
nasaan dito ang, pero sa tingin ko, omou po. Ano po? So, kapag pinagdugtong-dugtong po ang salitang ito, magiging
okay po. Tingin. Nagpanggap siya.
nagpapanggap siya na alam niya ang tungkol dyan, pero sa tingin ko, sa totoo lang ay talagang hindi niya alam.
Talagang hindi niya alam.
Yun po ang magiging Tagalog po ng kare wa sono koto ni tsuite shiteiru furi o shite iru ga, hontou wa shiranai to omou.
本当は知らないと思う。
Hai. So, go po tayo sa last pong example po natin. Then, tapos na po ang aralin po natin today. Hai. Basahin ko po ah. Tanaka san wa 独身のふりしているが、独身のふりをしているが、結婚していて3人も子供がいる。Hay, yung 独身のふりをしている dito ay
Nagpapanggap na binata.
so, nagpapanggap na binata. So, ano pong pagkakaintindi niyo po sa Tanaka san wa 独身のふりをしているが、結婚していて3人も子供がいる。Talagang diniinan yung 3人 mo.
Nagpapanggap na binata si Tanaka Sangon pero kasal, pero meron siyang tatlong anak. Ha, kasal, meron siyang tatlong anak.
Kasal? Mm.
Kekon shite.
結婚して
Pero kasal na siya at may tatlong anak.
So desu, so desu, so desu. Halos magkaparehas po tayo ng ano translation. So, ito-check po natin na ano po.
Kasal na siya at may tatlo na ring anak.
Hai. Tanaka-san wa si Mr. Tanaka. 独身の na binata.
Furi o shite iru. Nagpapanggap. Ano po? Ga, yung ga dito is pero.
Pero,
Asan na ang pero natin? Ay, ito. Pero. Then, kekkon shite ite.
kasal na siya. Kusin
Ibig sabihin po is, asan na yung? Kasal na siya at, hanggang at po yun.
Kasal na.
Kasi yung te po dito, may halo po siyang meaning na at.
Okay po.
Sannin, may tatlo na.
Nari, ano?
Kasi yung mo is rin.
Ah, okay.
Kaya, may tatlo na ring kodomo,
So, nino kodomo ga iru.
anak. Ga iru is may. May po, ano yung iru. So, kapag pinagdugtong-dugtong po yung salitang ito, magiging nagpapanggap na binata si Mr. Tanaka pero kasal na siya at may tatlo na ring anak.
Nari, anak.
Oh, siguro babaero to si Mr. Tanaka-san. Kasi bakit kailangan niya magpanggap na binata, di ba? <laughs> Oo, mga lalaki po dyan, wag po tayong <laughs> Ingat-ingat po tayo. <laughs> Hi! So hanggang dito lang po yung aralin natin for today. Maraming salamat po. Guys, meron po kayong katanungan po about po sa grammar po natin today? Ito po ay cut out from our free entry lesson class. Sa taong 2025, may free entry lesson class po tayo tuwing MWF at 8 p.m. Japan time. Minsan, may extra class po tayo ng Saturday. At kapag meron, ay aking ina-announce ng umaga ng Sabado. Para po sa gustong sumali, please follow me and stalk me sa araw na aking nabanggit. Thank you for watching and please continue supporting me, follow me, and share my videos for more contents. Maraming salamat po. Hanggang sa muli!